La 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 la. Ako Jeprox, good student ako. Muskwela na jud ko. Di na ko ma-absent. Di na ko maligo og sapa. Di na ko magpadagat. Muskwela na kog tarong para ma-honor ko. Di na ko magpatindal sa mga kabuang. Kiyomi, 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 Kiyomi. Ay, muadto na ko sa unahan be kay basig mulit ko. Maway ko sa flag ceremony. Jeprox, magtarong og eskwela para ma-honor, para isa ka sako ang medal. Jeprox, magtarong og eskwela para ma-honor, para isa ka sako medal. Hala.
Bang, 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 bang.
Nagunsa na mga chuy diya? Nagpaunggoy-unggoy na po sure na ba? Kay naa man sa saking ang nagdula. Wala gyud ni sila klaro ba? Mura ko gitawag nila Jeprox, Jeprox, ali dire, apil dire. Daw be, aton daw nako na sila.
Bang, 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 bang. Yati hawdang Bunhok mulikay-likay oy gamay manggod. Bang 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 bang.
Ug ba kay ka? Likay-likay, naroy kay gamay kay ko. Bang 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 bang.
Ay, Kustan, Bunhok, nagunsa man mo dire?
Bang.
Bang, kalaban. Bang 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 bang.
Agay, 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 agay. Yate, unsa nini, gira nini, agay, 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 agay.
Gira oy. Bang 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 bang.
Agay, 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 agay. Papila na lang ko ninyo, be.
Nge, pananghid sa samong leader oh.
Nye, si Bunhok na leader ane, amigo man kay mi ana, papila ko be.
Amigo ba data? Wala may ko kailan nimo. Kinsa day ka?
Nge, mauna, piling close, pilingon.
Yate, pabuang-buang pa oh. Bunhok, best friend, kiss ko be, kiss ko be.
Nabuang kinsa day ka?
Nye, wa ka kaila sa ko, best friend man ko kayo ta.
Di na ko nimo kay bad influence ka sa kuha.
Tanawatan, kaila sa ko, nagpabuang-buang jud ay buang oh. Oh, amigo kay mino.
Hala, amigo kiday mo, asa di mo nagkaila?
Silingan man mi aning Bunhok god. Ako piso, siya Bunhok.
So sa pugaran mo gikan duha.
Murag ana gyud, apil na ko be.
Eh, di koy, di koy.
Nge, katulad din ninyo amigohon oy.
Dili man mi katol. Awa, kisa ko ulo ni Bunhok oh.
Hmm, nikis gyud oh. Nabayad mo siguro ka, Rox.
Nye, love language mo kutugod.
Ah, sa bahan ninyo, oy, sige na hok, papila na, girahanay na ta.
Unya na, magkuha sa kong pusil.
Hoy, asa man ka? Nara oh.
Ay, naade kay pusil. Para mo sa kuha na, be. Ang bebe, dugaya gipakitaan niyo, oy. Kapilo na kay ko ba?
Alangan, akuha man unta ng specialty nga pusil. sixty-nine posisyon gud na.
Nye, makabutbut na ni pusilan eh.
Aw, ang maigo ana oy busagak oy.
Sa baabin ay.
Tago, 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 tago. Bam, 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 bam.
Ba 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 ba. Ala, rambol day ne. Ba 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 ba.
Murag ay yun.
Ba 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 ba. Nge, laina nindula aho koy rambol man.
Brr, gani no. Pero na ako na unaan.
Bang, bang, bang. Sa mga po yung sige istorya niya, oy. Nagiraan na, ibiyata. Bang, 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 bang.
Si Jeprox atong kapuson. Kana murag mista ba?
Bitaw, para malingaw ta.
Sige, tawga, ingna nga mag-usab tagdula.
Rox, ali sa good Rox.
Unsa man tan?
Pag-usab tag dula, Rox.
Taw Rox, kay laay man eh. Pero na ako nauna-unaan. Mista ba?
Ayo, katong sikat nga giranay, katong nindot kayo.
Aw, oo, pero ikaw hostage diri ka oh, talikod.
Sige, sige, kay paborito na nako. Sige, sige, ako na, ako na, hikti ko, hikti ko.
Sige, sige, hok, hukta hok. Hukta hok ha.
Unsa naman ayo, hugot naman kayo ni.
Sige, Hook, hugtag maayo, Hook.
Hugot na kayo oy.
Unsa man ning dulaan niyo? Hugot naman kayo ni, bantay lang ka sa kuha karon.
Tan, sige na, giti ka na.
Ah!
Wa na, kaihi na ron. <laughs>
Ah, tama na ba? Tama na ba?
Ah, banati, Hook. Sige, banati. Time pa, Hook. Baho lagi ganso, Hook.
Tama na ba? Tama na ba?
Nakaihi si Jeprox.
Bantay lang mo, makabuhi ko.
Ah, ha, ha, nakaihi. Luya, oy.
Ah! Nakabuhi na ko!
Dagan, Hook.
Dagan mo! Madakpa lang sa mga makabalos yung ko! Ah!